Oktubre dose, dos mil seventeen. Hindi ko alam kung bakit ko sinusulat ito, pero pakiramdam ko, kailangan kong may makaalam. Kung sakaling hindi na ako magising bukas, sana may makabasa ng mga pahinang ito. Simula pagkabata, alam ko na ang mga kwento tungkol sa aswang. Laking probinsya ako sa Capiz at doon, parang normal na lang marinig ang mga sabi-sabi. May kapitbahay na biglang nawala. May sanggol na natagpuang wala ng laman ng tiyan, o kaya may bakang biglang naubos ang laman sa loob ng kulungan. Pero hindi ko kailanman inisip na darating ang gabi na ako mismo ang makakakita. Oktubre trese, dos mil seventeen, dumating ako sa baryo ni Lola para dalawin siya. Matanda na si Lola, halos ninety years old, at mag-isa lang siya sa bahay na gawa pa sa kahoy. Malapit iyon sa gilid ng kakahuyan, at sa gabi, tanging mga kuliglig at iyak ng tuko ang maririnig mo. "Anak," sabi ni Lola habang nagtitimpla ng kape, "kung magpapalipas ka ng gabi rito, huwag kang lalabas pagpatak ng alas diyes. Kahit anong marinig mo, kahit may kumatok, huwag kang magbubukas." Tumawa lang ako. "Lola, baka naman multo lang ang tinutukoy mo." Pero seryoso ang mukha niya. "Hindi multo, anak. Aswang." Hindi na ako nagsalita, pero sa loob-loob ko, hindi ako naniniwala. Oktubre catorse, dos mil disesete, onse kuwarenta y singko p m. Hindi ako makatulog kanina. Mainit ang gabi at kahit nakabukas ang bintana parang walang hangin. Kaya nagbasa na lang ako ng libro habang nakahiga sa papag hanggang sa narinig ko, pa, pa, pak, parang may bumabagsak na maliliit na bato sa bubong. Una mabagal, tapos mas bumilis. Tumingala ako. Wala naman akong nakikita pero ang ingay, para bang may gumagapang sa bubong. "Pusa lang yan," bulong ko sa sarili ko. Pero bakit parang mabigat ang yapak? Bigla kong naalala ang sinabi ni Lola. Kahit anong marinig mo, huwag kang magbubukas. Pero mahirap huwag mag-usisa, lalo na kapag malinaw mong naririnig ang tunog ng kuko na kumakaskas sa bubong mo. Oktubre fifteen, twenty seventeen, twelve A M. Hindi ko alam kung bakit ko ginawa, pero dahan-dahan akong tumayo at sumilip sa bintana. Una, wala akong nakita. Madilim ang paligid at tanging liwanag ng buwan ang nagbabalot sa bakuran. Pero nang itaas ko ang tingin, nakita ko siya. Isang babaeng nakadapa sa bubong pero baluktot ang mga kamay at paa niya na parang hayop. Mahaba ang buhok na natatakpan ng mukha at ang dila. Diyos ko, ang dila niya, mahaba at parang ahas na gumagapang sa gilid ng bintana. Hindi ko magalaw ang katawan ko. Parang na-freeze ako sa kinatatayuan. Tumingin siya diretso sa akin. Hindi ko makita ang mata niya pero ramdam ko na nakangiti siya. Oktubre fifteen, twenty seventeen, twelve p m. Hindi ko na kaya. Bigla kong isinara ang kurtina at umatras mula sa bintana, pero narinig ko ang mas malinaw na ingay.
Yung kuko niya kumakaskas sa kahoy. Krish, krish. Dumiretso siya sa bubong sa mismong ibabaw ng kwarto ko at doon tumigil siya, tahimik, pero naririnig ko ang paghinga. Mabagal, mabigat. Tumingin ako kay Lola na nasa kabilang sulok ng kwarto, nakapikit, pero mahigpit ang kapit sa rosaryo. Lola, bulong ko, anong gagawin natin? Dahan-dahan niyang binuksan ang mata at tumingin sa akin. Magdasal ka lang, anak. Huwag kang lalabas. Huwag kang magsasalita. Pero paano ka tatahimik kung naririnig mo na ang tunog ng kuko na dahan-dahang bumababa sa dingding? October fifteen, twenty seventeen, twelve thirty-six A M. Hindi ko mapigilan ang sarili ko. Kumuha ako ng maliit na salamin mula sa bag ko. Inilapit ko ito sa gilid ng bintana para makita ko kung ano ang nasa labas nang hindi ako diretso sumisilip. At doon ko nakita, nakabitin siya sa gilid ng dingding, nakaharap sa bintana. Ang bibig niya nakanganga at may mga ngipin na parang matulis na bakal. Nakalabas pa rin ang mahaba niyang dila. Pero ngayon basa ito ng dugo. Hindi ko alam kung kaninong dugo iyon, pero ramdam ko na hindi lang siya naglalakad ngayong gabi. Bigla siyang ngumiti at sabay noon narinig ko mula sa labas isang mababang tinig. Hindi iyon tinig ng babae, hindi rin tinig ng tao. Akin ka na ngayong gabi. October fifteen, twenty seventeen, twelve thirty A M. Napatakbo ako pabalik sa tabi ni Lola. Hawak pa rin niya ang rosaryo, pero ngayon, mahigpit na niyang sinasambit ang ama namin. Pero mas lalong lumakas ang hangin, parang may bagyong dumaan sa bakuran. At kasabay noon, may mga maliliit na bato at dahon na tumatama sa dingding ng bahay. Tapos, bang! Malakas na kalabog mula sa bubong. Napaigtad kami pareho. Tapos narinig ko, parang kaluskos ng maraming paa. Hindi lang isa, hindi lang siya mag-isa. Lola, bulong ko, nanginginig ang boses. Anak, sabi niya, marami sila ngayong gabi. May kinukuha sila. October fifteen, twenty seventeen, twelve forty A M. Hindi ko alam kung saan ko nakuha ang tapang, pero kinuha ko ang machete sa ilalim ng papag ni Lola. Alam kong delikado, pero ayokong wala akong laban. Babalik kaagad ako, sabi ko sa kanya. Anak, huwag kang... Pero hindi na niya natapos ang sasabihin kasi lumabas na ako ng kwarto. Pagbukas ko ng pinto ng sala, nakita ko siya. Nakatayo sa gitna ng sala, nakayuko, pero ramdam mo ang bigat ng presensya niya. Mabaho, amoy bulok na karne at dugo. Dahan-dahan siyang tumingin sa akin. Sa ilalim ng buhok na nakatabon sa mukha niya, lumiwanag ang kanyang mga mata. Pulang-pula, parang apoy sa gitna ng dilim. October fifteen, twenty seventeen, twelve forty-two A M. Bumagsak ang machete sa sahig. Hindi ko alam kung dahil sa bigat ng kamay ko sa takot o dahil parang may humatak sa lakas ko.
Ngumiti siya. Hindi yun ngiti ng tao. Yun ang ngiti ng gutom. Bigla siyang tumalon papunta sa akin. Pero bago niya ako maabot, may malakas na tunog mula sa likod ko. Si Lola. Bitbit ang bote ng langis ng niyog na hinaluan ng bawang. Ay, binuhusan niya iyon sa sahig sa pagitan namin. Parang nasunog ang balat ng nilalang. Umatras siya. Napasigaw ng isang matinis na huni na halos mabasag ang tenga ko. "Paso!" Sigaw ni Lola. Sabay hila sa akin pabalik sa kwarto. October fifteen, two thousand seven to one A M. Nasa loob na kami ng kwarto. Nakasara lahat ng bintana. Tuloy-tuloy ang dasal ni Lola. Pero alam ko na hindi pa tapos ang lahat. Naririnig ko pa rin sila sa labas. Hindi lang isa o dalawa, marami sila. Para silang nag-uusap pero sa ibang wika, mabilis, malalim, parang mga huni ng ibon na sinamahan ng ungol ng hayop. At sa gitna ng lahat ng iyon, narinig ko ulit ang tinig na iyon. Akin ka pa rin. October fifteen, twenty seventeen, in fifteen A M. Parang may sumisiksik sa utak ko. Hindi ko alam kung dahil sa takot o dahil may ibang presensya na pumapasok sa isipan ko. Ang dami kong naririnig. Mga tinig na sabay-sabay nagsasalita sa loob ng ulo ko. Akin ka, atin ka. Dugo mo, mahalaga. Babalik ka sa amin. Hawak pa rin ni Lola ang rosaryo. Pero ramdam ko na nanginginig na rin siya. Lola, tanong ko, bakit ako? Bakit ako ang gusto nila? Dahan-dahan niyang ibinaba ang tingin niya. Anak, may dugo ka ng isang nilalang na hindi tao. Ang nanay mo. Pinanganak ka sa gabing may buwan na pula. October fifteen, twenty seventeen, on twenty A M. Parang bumagsak ang mundo ko sa narinig ko. Lola, may ibig sabihin. Pero hindi na niya ako pinatapos. Biglang may malakas na hampas sa pinto ng kwarto. Bang, bang, bang. Sa bawat hampas, lumuluwag ang kandado. Maghanda ka, anak, sigaw ni Lola. Sabay abot ng maliit na pouch na may lamang abo ng niyog, bawang at asin. Kapag pumasok sila, itapon mo ito sa mukha nila. Pero bago ko pa mahawakan ng maayos, bumigay na ang pinto. October fifteen, twenty seventeen, on twenty-one A M. Pumasok siya, pero hindi na siya mukhang tao. Ang balat niya ay kulay abo. Ang mga kamay niya mahahaba at matutulis ang kuko. Ang bibig niya, hindi lang basta nakanganga, parang punit mula tenga hanggang tenga. Sumugod siya kay Lola. Agad kong inihagis ang laman ng pouch sa mukha niya. Napasigaw siya at umatras, pero hindi siya nag-iisa. Dalawa pang nilalang ang sumunod. Gumagapang sa dingding at kisame. October fifteen, twenty seventeen, one twenty-five A M. Kinuha ko ang machete at sinugod ang isa sa kanila. Tumama sa balikat niya ang talim at parang wala siyang naramdaman. Bigla siyang sumigaw ng napakalakas at ramdam ko ang sakit sa ulo ko na parang mababasag. Hinila ako ni Lola palabas ng bahay. Tumakbo kami sa likod bakuran, diretso sa kakahuyan. Pero kahit mabilis kami, naririnig ko pa rin ang yabag nila sa taas ng mga puno. Sigaw ng isa, October fifteen, twenty seventeen, one twenty-six A M. Umabot kami sa lumang kapilya sa gitna ng kakahuyan. Sa sobrang bilis namin, halos madapa ako sa harap ng altar. Si Lola agad nagsindi ng kandila at nagsaboy ng banal na tubig sa paligid. Pero bago pa kami makahinga, bumukas ang pinto ng kapilya. Doon ko nakita, hindi lang tatlo o apat ang aswang ngayong gabi. Marami sila, siguro mga sampu. October fifteen, twenty seventeen, one forty A M. Isa-isa silang lumapit, nakangisi. "Aminin mo, anak," sabi ng pinakamalaki sa kanila, "ramdam mo rin ang tawag ng dugo mo." At doon ko naramdaman, may parte sa akin na hindi natatakot. May parte sa akin na parang gustong sumama sa kanila. "Anak," sigaw ni Lola, "lumaban ka! Huwag mong hayaan na kunin nila ang kaluluwa mo." Pero habang nakatingin ako sa mga pulang mata nila, parang may boses sa loob ko na nagsasabing, "Dito ka na babagay." October fifteen, twenty seventeen, one forty-five. Hawak ko pa rin ang machete. Pero imbes na itaas ito laban sa kanila, napansin ko na unti-unti itong bumababa. "Magpapasya ka na ngayon," sabi ng babaeng nakita ko sa bubong kanina. "Sasama ka sa amin o mamamatay ka rito kasama ang matanda." Tumingin ako kay Lola. Luhaan siya, nanginginig, pero mahigpit ang kapit sa rosaryo. "Anak, huwag." October fifteen, twenty seventeen, one fifteen A M. Hindi ko na alam kung anong nangyari sa huli. Pumikit ako. Narinig ko ang malalakas na sigaw, tunog ng kalansing ng bakal, at huni ng mga ibon sa gitna ng dilim. Pagdilat ko, umaga na. Nasa gitna ako ng kapilya, mag-isa. Wala si Lola, wala rin ang mga nilalang, pero sa sahig may mga bakas ng dugo at isang punit na rosaryo. October six, twenty seventeen. Hindi ko alam kung buhay pa si Lola. Hindi ko alam kung babalik pa sila. Pero gabi-gabi, mula sa bintana ng inuupahan kong kwarto sa bayan, naririnig ko pa rin ang boses na iyon. "Akin ka pa rin." At ang mas nakakatakot, minsan gusto ko nang sumagot.